Last time I saw you this happy, nasa Amerika pa tayo. Kasama si Mom.
Ah, it's been a long time. Ever since your mother passed away.
I think I understand. Bakit minadali mo yung kasal mo? Is it your way of coping with your grief?
I guess hindi ako tumupad sa usapan natin. Hindi ako naghintay ng mabang luksa ng mami mo. I thought mapipigil ko ang away at alitan ninyo ni Betsy. I guess it's time to move on. Okay? Huwag ka na umiyak.
Dad, I'm willing to give you my full support. Just promise me, hindi natin kakalimutan si Mommy.
Never. I can never do that. Kahit nakasal ako ngayon, no one can replace your mother. We've been married for 34 years. Mahal na mahal ko siya. Anak kita. Mahal kita even before you were born. Nothing can ever change that. No one can change that. Okay. I love you.
Stepson-in-law na kita. Dapat mag-bonding tayo.
Betsy, ano ka ba?
Ito naman. Bilis mo naman magalit. Peace on earth na, di ba? Wala naman akong hard feelings sa inyo. Kahit na hindi mo ako kinongratulate.
Congratulations.
Hmm? Alam ko naman labas lang sa ilong yun eh. Pero wala ka na magagawa dahil stepmother-in-law mo na ako.
Di naman ibig sabihin na magtitiwala ako sa'yo eh.
Ba't ba galit na galit ka sa akin?
Betsy, alam ko galawan mo.
Talaga? Baka naman affected ka pa rin sa past natin. Ba yan, Gerald? Parang ganyan, may asawa na ako. Kalimutan mo na yun.
Babaliw ka na ba?
Dapatin mo nga ako. May pagnanasa ka pa ba sa akin?